Alam mo ba, minsan sa pagmamahal, nakakalimutan na natin yung sarili natin. Sa sobrang focus natin sa taong mahal natin, minsan hindi na natin napapansin na unti-unti na tayong nauubos. Parang lahat ng oras, effort at pagmamahal, ibinubuhos natin sa kanila, pero nakakalimutan natin na tayo rin ay may pangangailangan. Oo, natural lang magmahal. Likas sa atin ang mag-alaga, magbigay at magsakripisyo para sa mahal natin. Pero kailangan din natin matutunan, may hangganan ang lahat. Hindi pwedeng puro pagmamakaawa, hindi pwedeng puro tayo ang sumusuko at nagpaparaya. Hindi pwedeng puro ikaw ang nagpapakumbaba, nagpapakatanga at laging nag-adjust. Hindi mo kailangang palaging ikaw ang magpaparaya. Dahil sa isang relasyon, dapat pareho kayong nag-effort at nagpapakita ng pagmamahal. Minsan, akala natin kapag binigay natin ang lahat, mas mamahalin tayo. Iniisip natin kapag walang natira sa atin, mas mapapansin at mapapahalagahan tayo. Pero hindi ganun ang tunay na pagmamahal. Pero ang totoo, kapag ubos ka na, wala ka nang maibibigay. Kapag naubos mo na ang sarili mo para sa iba, ikaw din ang maghihirap sa huli. Hindi mo mararamdaman ang tunay na saya kung puro pagod at lungkot na lang ang natitira sa'yo. Mahalin mo siya, pero mahalin mo rin ang sarili mo. Dapat natututo kang pahalagahan ang sarili mo. Dahil kung hindi mo kayang mahalin ang sarili mo, paano mo ibibigay ang tamang pagmamahal sa iba? Kasi kung hindi mo kayang respetuhin ang sarili mo, sino pa ang magrerespeto sa'yo? Oo, ipaglaban mo siya, pero ipaglaban mo rin ang dignidad mo, ang boundaries mo, at ang kaligayahan mo. Gawin mo lahat ng kaya mo, ipakita mo kung gaano siya kahalaga. Pero huwag mong kalimutan na ikaw din ay mahalaga. Hindi mo kailangang isantabi ang sarili mo para lang mapasaya ang iba. Pero dapat, sa gitnang paglaban mo, natitira ka pa rin para sa sarili mo. Dapat may oras ka pa rin para magpahinga, mag-isip at mag-reflect kung tama pa ba ang ginagawa mo para sa sarili mo. Ipaglaban mo siya, pero umuwi ka pa rin sa sarili mo. Sa dulo ng araw, ikaw pa rin ang kasama mo. Dapat buo ka pa rin, hindi wasak o pagod na pagod. Hindi mo kailangan magmakaawa ng paulit-ulit. Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi na marunong magpahalaga sa'yo. Hindi mo kailangan luluhod habang buhay. Hindi mo kailangang magpakababa para lang manatili ang isang tao sa buhay mo. Tandaan mo, may limitasyon ang lahat, lahat ng bagay, kahit pagmamahal may hangganan. Hindi mo kailangang ibigay ang lahat kung wala nang natitira para sa'yo. Hindi pwedeng habang buhay kang naghahabol dahil mauubos at mauubos ka. Kapag napagod ka na, matutong huminto at magpahinga. Hindi mo kailangang habulin ang taong hindi na lumilingon sa'yo. Ang totoong patas na laban ay yung alam mong balansehin ang pag-ibig na para sa ibang tao at yung pag-ibig na para sa sarili mo lang.
Dapat marunong kang magbigay, pero marunong ka ring magtira para sa sarili mo. Kasi sa huli, ikaw din ang magdadala ng sakit kapag nawala ang sarili mo sa proseso. Walang ibang makakaintindi ng pinagdadaanan mo, kundi ikaw lang din. Kaya habang nagmamahal ka, alalahanin mo rin ang sarili mong pangangailangan. Hindi selfish ang magpahinga, mag-reflect at mag-prioritize ng sarili mo paminsan-minsan. Kaya, oo, mahal mo siya, pero mahalin mo rin ang sarili mo. Hindi mo kailangang mamili dahil pwedeng magkasabay ang pagmamahal sa iba at pagmamahal sa sarili. Ipaglaban mo siya, pero ipaglaban mo rin ang respeto mo sa sarili mo. Dapat alam mo kung kailan ka titigil at kailan ka magpapatuloy. Huwag kang matakot maglagay ng limitasyon. Hindi ibig sabihin na hindi mo na siya mahal, kundi mahalaga ka rin. Dahil ang tunay na pagmamahal hindi sinusukat sa dami ng sakripisyo, kundi sa tibay ng respeto hindi lang para sa kanya kundi para din sa sarili mo. Ang pagmamahal ay dapat nagpapalakas, hindi nagpapahina. Kaya next time, tanungin mo sarili mo, mahal ko pa ba sarili ko habang nilalaban ko to? May natitira pa ba akong pagmamahal para sa sarili ko o naubos ko na lahat para sa kanya? Dahil deserve mo ring mahalin, hindi lang siya, kundi ikaw din. Sa dulo ng lahat, ikaw ang pinaka-importanteng tao sa buhay mo. Huwag mong kalimutan yan.